May mga nagtatanong sa atin kung kaya nga ba hulugan yung kanilang sasakyan sa pagiging Grab car driver. Ang dami natin na-encounter na tanong na ganyan, kung kaya ba nila hulugan yung sasakyan, kung maglalabas sila ng sasakyan at ipangga-grab, kung kaya ba nila hulugan. So ang masasabi ko lang, uh, kayang-kaya naman, sobra pa. Uh, sa akin kasi full time tayong nag-grab, and then dito nga natin kinukuha yung ano natin, yung panghulog ng sasakyan at saka pangkain, panggatas na rin nung anak ko. So dito ko siya kinukuha. Kung ang worry nyo yung panghulog lang ng sasakyan, uh, sobra-sobra pa. Sipagan mo lang araw-araw. Kung araw-araw ka naman magbibiyahe at full time ka, baka mas malaki pa yung kikitain mo sa akin. Ako kasi uh, pauwi-uwi ako ng bahay, hindi talaga ako dire-diretso nagbibiyahe. So kung masipag ka, buong maghapon ka bibiyahe mula alas singko siguro hanggang alas singko ng hapon, uh, posibleng mas malaki pang kita mo. Kung ang hulog lang ng sasakyan mo is nasa fifteen thousand to twenty thousand, sobra-sobra pa yung kita mo. Isipin mo na lang kung kumita ka ng four thousand a day or five thousand a day, tapos sabihin mo na one thousand yung gas or one thousand five hundred, malaki-laki pa rin maiuwi mo. Kailangan lang natin sipagan araw-araw. Ganun din naman sa pagtatrabaho talaga, kailangan talaga ng sipag. Dito sa pag-grab, uh, yung income mo nakadepende sa sipag mo. Yung booking, malakas pa naman yung booking ngayon. Huwag ka lang mamili ng mga booking, tuloy-tuloy lang. May mga time na talo, pero hindi naman lagi ganun. Madalas panalo naman dito sa Grab. So yun lang, follow for more. May mga nagtatanong sa atin kung kaya nga ba hulugan yung kanilang sasakyan sa pagiging Grab car driver. Ang dami natin na-encounter na tanong na ganyan, kung kaya ba nila hulugan yung sasakyan, kung maglalabas sila ng sasakyan at ipangga-grab, kung kaya ba nila hulugan. So ang masasabi ko lang, uh, kayang-kaya naman, sobra pa. Uh, sa akin kasi full time tayong nag-grab, and then dito nga natin kinukuha yung ano natin, yung panghulog ng sasakyan at saka pangkain, panggatas na rin nung anak ko. So dito ko siya kinukuha. Kung ang worry nyo yung panghulog lang ng sasakyan, uh, sobra-sobra pa. Sipagan mo lang araw-araw. Kung araw-araw ka naman magbibiyahe at full time ka, baka mas malaki pa yung kikitain mo sa akin. Ako kasi uh, pauwi-uwi ako ng bahay, hindi talaga ako dire-diretso nagbibiyahe. So kung masipag ka, buong maghapon ka bibiyahe mula alas singko siguro hanggang alas singko ng hapon, uh, posibleng mas malaki pang kita mo. Kung ang hulog lang ng sasakyan mo is nasa fifteen thousand to twenty thousand, sobra-sobra pa yung kita mo. Isipin mo na lang kung kumita ka ng four thousand a day or five thousand a day, tapos sabihin mo na one thousand yung gas or one thousand five hundred, malaki-laki pa rin maiuwi mo. Kailangan lang natin sipagan.